sabi ni Jisa, Ate, kadagdan ka ba nilang buhok ni nilang kurana ni ko? sa mga buhok? Ang katong, hindi mo nakatangtang yung buhok. Aong. Ah, oh. Ito dito. Yes, dahil yung... Ang kuko na buhok. sa sakinan? Ito <laughs> dito dito. Okay, namilit, no? <laughs> okay, namilit no? <laughs> yeah. Ati. Wait, Okay, gigik na lang. Ate. Wait, pagkita ko ah. Sorry. Sorry. <laughs> Nadis ung kay ano mamilit man niya. So, Manuksok. Manuksok siya. Nakadakhan gid niya ti. Ung kay ka naana na ko di ba? Oh, kasi kay ni alag day day ba ka dito. Oh, sempre na ha bigit kon ba yan na hit bid hit. Yes. Ang sarap ng aking kain o inuki mushroom. Lamik yang kuan ganina dai ang isda. Pwede kuan man to mo pare pinto sa makiril kay angay oh. na ang makiril makiril mo niya pinto di ay. To, no. Oh yes, local lang to dai. Okay ra na dai. Inoke oh. mushroom ito mo ni akong gusto dai asa mo mo nakakita ani. Eh? Dito sa Robinson kaniya. Sa Robinson. live. Very healthy ang aking dinner. Uh, inoki mushroom with radish. Kain tayo. Good evening, good evening sa lahat. Oh, sarap ng sabaw. Good evening, good evening, good evening sa lahat. Kumusta kayo ha, Babli? Saturday night, everyone. Nice to see you again. Ayan, kumain na yung, kakain yung ating, ano... ating pinday at teacher Ayan. Umawa ako ng... Yun. mushroom. Ayan. Para siyang pansit. With radish and kunting meat. oh, diba? oh, diba? Wing sambal. Good evening. Isidra Ang, good evening. Inski, Inski, good evening. Inday nga bilang ate Chia. Good evening sa ating lahat. Kumusta kayo? Nice to see you guys. <laughs> Nabising inyong inday ngabi. Kaya ito. Vivian Magrina, hello. Magandang gabi sa ating lahat. Windel, Oi, kumusta siya nga? <laughs> nice to meet you. Nice to meet you, Wendell. I was surprised. <laughs> Thank you. Yan si Wendell. Nasa ano yan? Sa Metro kaninang hapon. Oo. Hi, Metro. Mga staff dyan sa Metro. Kumusta kayo? <laughs> Kumain ka na dyan, sir, Wendell. Rod Jeru, hello. Brinda Natu, good evening. Nenez, Marilou Selbar, villan, good morning. Ah, good evening po. Judith Angos, hello. Angie Pulvera, hello. Brigil Pointy Blog, hello. Arlene Tapit, Nanu Madrid, hello. Good evening. Queen Selba, good morning. Good evening. Kainin muna natin si Ate Tia. Louis Quinones. Ming Bahir. May Min Bahir. Last na lang ka. Gloria Birang. Good evening, ma'am. Gloria Birang. Wendell si Shanga. Okay, ma'am. Thank you po. <laughs> Wendel the uh, na ano na meet ko siya kanina sa sabi ko niya sige siyang, ano. <laughs> Tiyo. Um, <indi> <laughs> so, siya ano jo um hindi nga ko niya sa mga sa sayo hello um ayan si Wendy siyanga singa hi pa Lindin mera bukil tinapay maayong gabi ati Flor an ati Lut si, Gisa, si Jay Jisa si Jai Jisa ni pa ulit na Marina Sambal Good evening, Louis. Twainas. Good evening, Marisal. Hi. Good. uh Bon Good evening, Nanitz. Good Malin. Good evening, will Aticha. God bless. Evelyn Solaya Vilasquez. Good evening, Aluna Santobaga Good evening, Evelyn. and Joy Joy is to idakansa. Hello. ayun po yung niluto ko Ayan. very healthy yung nutin din Abel gustong gusto po niya yung mushroom na yan hindi ko alam alam ko yung ano pa <laughs> basta niluto ko lang yan ang gusto niya mushroom Magrita Anis good evening hindi ko siya pinakain sa baba kasi grabe yung init doon talaga Oo. Ayun lang po. Nila Arsenio, good evening, ma'am. Tita Caprino, good evening. Wayne Salva, pa-shout ko. Anang gikaon, hindi nga Bill. Pa-shout out ko, anang gikaon. gikaon. <laughs> Unsa may gikaon ni Muday. Shout out kasi akong gikaon, ma'am. <laughs> Gitwil, sweet talaga si Inday Ngabil. <laughs> Gloria berang thank you, ma'am Inday Ngabil. Kanina, madam. Wakwak -wak kapag kumain walang kanin. Yan. Oo, wala talaga yun. Puro ulam na din ginakain po ni madam Wakwak. -wak. Hindi talaga siya kumakain. Juicy Blom Vlog. Good evening, Lingabil. At ate siya, shout out. My IP Ayan po si Juicy Blom Vlog. Ainit pa na. ka din. Very healthy. Ito yung gusto kong mushroom eh. Inoki. Maka makamasagbalog pa shout out inday ngabil kay ati cha oh ayan po si ano si maka masablong hmm jasmine atan kain ka kain nati cha magpalakas ka god bless you and inday ngabil thank you Teresa Roman Santa ang lakas kumain. Purya uso. Please love kuya. Kuya. Thank you po ma Marina Valdez. Thank you. Good evening po sa ating lahat. God bless sa ating lahat po. Ayan, pakainin muna natin bago tayo manood. Para man ay <laughs> Ayan po. Ang cute ng lang siya. Ay, yung prutas po. Ano yan? Gubay Goyabano. Goyabano. Kaso lang hindi na hindi siya kakain. Kaya ibabalik ko 'yan sa lab baba. Ayun, guyabano po 'yan. Matamis 'yan. Matamis daw ayaw niya. hindi pasok sa low carb. Ayun. Rimi Ingada mun atundukan. At good evening. Ma'am Rini di Galicia, good evening. Thank you. God bless po. Thank you so much. Lady Mirabu Peltinapay. Ate, naa ah, kay daghang ron new flowers mga wow wow ano oh, na wide ano ba yun hindi ko naintindihan yun ano ba yun ma'am lady sorry <laughs> chico carabao ah chico carabao tawag sa amo anak ma'am chico chico carabao sa amo kay guyabano sa banda o Oy, yabana nila Arsino, sabay ako ate cha. Go. Egg blow coffee. Ah, sugar coconut pandesal. um mm, sarap. <laughs> At na akay adto na naman. Bani ulpot nito si Ma'am Leden. Oy. Ma'am Leden. Are. Ate na akay daghan ron new flowers. Followers mga nag-wave sa comment. Ah, okay. Thank you mga new followers. Thank you po. God bless us all. Thank you so much. Thank you, Ma'am lady. Rosan Maklalad. go Gamot yan sa cancer. Matamis na masyado. Ayaw daw niya. mam Ma Rainy Digel siya. Thank you po sa star. Reme Ingada at Tundukan. Wow, nakita ko ang Guyabano. Super healthy. Oo. Super healthy kaso lang hindi po niya kainin kasi matamis daw. Masira yung low carb niya magto 2 weeks na po yung low carb niya, oh. See? Oh, tingnan niya tin, oh. 'Di ba? Iba ang beauty. Guwapa pa rin. Lalong gumanda. <laughs> Kailangan nating mag-strict sa low carb. Ron, rinidikali siya sarap ang guyabano pero dahon lang. Oh, ayan tama. Po. Mm, dahon, pwede. dahon pa din. Dahon. Oo. Lasso mata verde. Kunbanwa. Ganda gabi at cha. Mos laso ta mata verde. Parang Japan yata ito. Ano ba ito? Susan Picalin, Good evening, mm -hmm. inday nga bilatecha. An Ashley, Ashley, maganda daw ang guyabano sa kan may cancer. Mam Rini, thank you so much. That's all mah. Ama na di um, really Galicia, Kumain ka na rin dyan ng hapunan. Sumabay na kayo kay ate siya. Neil Arsenio, yes, <laughs> bawal yan. Matamis daw kasi masyado, kaya ayaw nun yung kumain. Kaya yan, siguro ako nakakain yan. <laughs> Marina Valdez, good evening, ma'am. <coughs> oh, di ba? Ang yan sa ano, Robinson. Mayroong malaki din yan. Medyo malaki. Malaki-laki ng kunti kasi dyan. Maraming klase kasi yan. Marina Valdez. Lovely, lovely teas. Be Good evening Ate Cherry, ganing ning nga bill wow. Ganado kumain, it's sign ati Cha po response. Yes. <coughs> Mamre ini digali sa katapos ko lang mag kabit ng mga Christmas light. Oh, wow. May mga bling-bling na pala si Ma'am Rene de Galicia. Ma'am Rene de Galicia, ayaw kong ano. Alicia Amigo Bora, kain ka na ng kain. Dahil na Vilma. Resita Alpio. Alpio. Arvino, no rice na ka Wala na po, almost two weeks na po yung ano niya, low carb. Going to two weeks. Okay. Ayan na. Ayaw ko na mag-rice. Ayan na niya mag-rice. Ayan. Ma'am, rinidigali siya. Ayaw ko muna mag -blink, blink ngayon. Tita Barula, thank you po. 75 star, thank you po. God bless po. Mm -mm. Sinaw. Sinaw, but now. Wow, very good. O, diba? Ayan. Thank you so much, Inday Ngavel. Ito lang ba? Ayaw ko nito. Ayaw daw niya. Hindi ngayon, siya pasok sa low carb. Ngayon ako nakakita talaga ng talagang magandang pagkahinog ng Guyabano Mostly, pag ginadala ko dito sa bahay. Talagang nangingiti. Kainin mo yan, day, kasi bukas. Ay, pwede pa naman ilagay yan sa ref. Ilagay ko sa ref yan. Hindi ko naman maubos yan kasi kumain ako pagdating kasi... Ang init talaga sa baba. Ay, I want ko bakit ang init doon. Binuksan kasi nila yung ano, pinto. Kaya yung ano, init. Pumapasok. Kaya ganun. Rini di siya para masaya lang na ma'am. Oo nga naman. Ayaw ko muna kasi ano pa, sa next year na lang. Tita Caprino, kain ka na din po, hindi nga po. Mamaya <coughs> ako kasi nagluto pa sila ko. Nagluto ako kaya pag kumain ako, busog na ako sa amoy. Oo. Oh, oh. Bro, cream moon. Eat the bowl too. Oh. Now ma'am kasi ano. Uy, mahal yung bowl ma'am. <laughs> Dollar. Expensive. Very expensive. Dollar bowl. yung bowl ma'am. Hindi ko maka-afford kainin yung bowl. Bro, cream moon. Si Di joke lang. Oy, bro, cream moon. Is it right? You like that too? If you're gonna eat, you eat the bowl as well? Yes. Siya kaya pakainin natin ng bowl. <laughs> Joke lang. Peace. <laughs> Agoy. Peace, ma.